Bali, nakakuha na nga tayo mga paps for third booking. Bali, dito lang natin ulit pipick sa may project 4. 150 meters away. Bali, double book to. Wow! Parehas Marikina ang ating drop off. Na, pick upin na muna natin to. Oh no! Mama, um, okay yung naman po siya, magaan. Kaso ma'am yung yung link niya po kasi yung 2 uh, feet by tupit. Hindi yes, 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 yes. na po kasi ano siya ma'am eh. Ah. Tapan yung 50. Ah, so? Si yung, ah, si yung 50. Yes! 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 Ah, sige yes. po. Eh, lang naman po yun eh. Salamat po mo Ang best concept ni mama. Salamat po. Sige po. Doon na lang po yung permit ma'am? Ah, okay. Bali, pa-plus na lang po dito yung 50. Okay, salamat po ah. Thank you very much.